Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Sobrang dami na naming ibinigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di bibigay.
Ako Oragon, Pilipinong Bicolano ang dugo. Naglalad, mas malad pa sa tunay na sulo. Nagbabagang kamawotan sa pagkasararo. Sa teritoryo tutumangan daw sisay humiro. Kaya humali digdi, ta samuya ini. W P S kadagatan na samuyang parte. Nakabuhayan kan samuyang mga parasira. Pagtarabangan nga ni dai mapara. Sa pangalan ni Simeon Ola na may panulat ni Rizal, sandata ko'y lapis at papel para sa bayan kong mahal. Karapatan ng bawat isa kaya lalaban ng may dangal. At kahit hindi ako banal, ito ang tangi kong dasal. Tayo sana'y magkaisa at wag na wag tayong pasisiil para sa ating susunod pang henerasyon. Kaya mga dayuhan, lumayas kayo dito dahil
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Sobrang dami na naming ibinigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di bibigay.
You are now listening to Morobeats.